Magandang araw mga mahal kong mag-aaral! Kamusta na kayo? Narito muli si Teacher Ann upang magkwento sa inyo ng isang kapanapanabik na kwento. Ang kwentong ating pag-aaralan ay hango sa Biblia at kapupulutan nyo ng magandang aral. Ang pamagat nito ay Ang Uwak at Kalapati ni Noah. Matapos ang mahabang pag-ulan, ay dumaong ang barko nila Noah sa itaas ng bundok. At upang makatiyak kung sila ay ligtas na sa pagbaba, pumunta siya sa kulungan ng kanyang mga ibon. Kinuha niya ang kanyang dalawang magaling na alaga, si Uwak at si Kalapati. Mga mahal kong alaga, lumipad kayo sa labas at magdala sa akin ng kahit anong bagay na magpapakita na tuyo na ang lupa at ligtas na tayong bumaba. Ang wika ni Noah sa kanyang alagang kalapati at uwak. Dahil matalino at masunurin ang dalawa, agad lumipad ang dalawang ibon palabas. Dalian natin, kaibigang uwak. Kailangang makasiguro tayo na ligtas na tayo sa baha. Ang wika ni Kalapati. Aba, syempre naman, kailangan ko na ring makakain. Gutom na gutom na ako at bagot na bagot na ako sa loob ng barko. Ang tagal-tagal kaya natin sa loob. Di ako sanay sa kung sino-sinong hayop ang kasama ko. Ang nayayamot na wika ni Uwak. At lumabas na ang dalawang ibon sa mataas na bintana ng barko. Nagulat sila sa kanilang nakita sa labas ng barko. Nagkalat ang nakatumbang puno. Sira-sira ang mga pananim at halos wala nang pakikinabangan. Maraming mga hayop ang wala ng buhay. Labis na nalungkot si Kalapati sa kanyang nakita. Dahil sa lakas ng bagyo at pagbaha, marami ang namatay na mga hayop at nalunod. Samantalang tuwang-tuwa naman si Uwak. <laughs> Tiyak na busog na busog ako sa mga hayop na to. Tiba-tiba ako rito. Ang wika ni Uwak habang naglalaway sa mga patay na hayop. Agad bumaba ang sabik na sabik na si Uwak. Naku, tiba-tiba ako dito. Ang dami-dami kong makakain. Ang sabik na wika niya.
Nagniningning ang mata ni Uwak habang nakatingin sa mga patay na hayop na nagkalat sa paligid. Hindi niya alam kung ano ang kanyang uunahin. Hindi na nga nagpaawat si Uwak. Agad niyang nilantakan ang mga ito. Hindi na niya naisip pa ang kanilang pakay sa kanilang paglabas ni Kalapati. Nagpakasaya siya at nagpakabusog. Hindi na niya namalayan pa ang oras na lumipas sa sobrang pagiging excited sa kanyang mga nakikitang pagkain. Samantalang si Kalapati naman ay patuloy na lumipad at nagmasid-masid sa paligid. Dumapo siya sa isang sanga ng mataas na punong nananatiling nakatayo sa kabila ng malakas na ulan. Natanaw niya na halos tuyo na ang paligid, kakaunti na lamang ang tubig at maaari nang lumabas ang mga tao at hayop sa loob ng barko. Sa kanyang pagmamasid, natanaw niya sa di kalayuan si Uwak na walang humpay sa pagtuka ng mga karne ng patay na hayop. Kaibigang Uwak, tara na, mag-ikot-ikot na tayo sa paligid. Nakalimutan mo na yata na kaya tayo pinalabas ng ating amo ay upang maghatid ng balita sa kanya at sa ating mga kasama sa loob ng barko. Ang wika ni Kalapati. Sus, ikaw naman, sandali na lang to. Ikaw naman masyado kang nagmamadali. Tara kaya dito, samahan mo na lang akong kumain. Minsan lang ito kaibigan, tara na. Ang yaya ni Uwak sa kanyang kaibigang Kalapati. Iiling-iling si Kalapati. Masyado itong kaibigan ko, pasaway talaga. Aniya sa kanyang sarili. Sige, ikaw na lang. Mag-iikot-ikot muna ako sa paligid. Sumunod ka sa akin pagkayari mo dyan, ha? Dagdag pa ni Kalapati sa kanyang kaibigan. Ngunit tila bingi ang uwak at hindi siya tumugon sa sinabi ni Kalapati. Sa halip ay nagpatuloy siya sa kanyang pagkain ng mga patay na hayop. Samantalang nagpatuloy naman sa paglipad ang kalapati palayo upang humanap ng mga sariwang dahon. Pumunta sa bandang ibaba ng bundok ang kalapati at tiniyak na hupa na ang baha at ligtas na ito para sa lahat. Nakita niya na halos wala ng tubig at unti-unti na ring tumutubo ang mga halaman at dahon ng mga puno na nanatiling nakatayo at buhay pa.
Salamat naman at humupa na ang baha. Magiging ligtas na kaming lahat at makakapamuhay na ng maayos. Ang wika ni Kalapati sa tuwa. Natuwa ang kalapati sa kanyang nakita. Nagbalik na ang luntiang paligid na nagpapakita ng bagong pag-asa at buhay. Talaga namang napakagandang pagmasdan ng mga munting dahon na umuusbong sa mga sanga at lupa. Tuwang-tuwa si Kalapati sa kanyang nakita. Naku, matutuwa si Amo rito. Agad siyang kumuha ng sariwang dahon at inipit ito sa kanyang maliit na tuka at lumipad pataas. Lumipad siya ng lumipad pataas, dala-dala ang usbong ng dahon. Lumipad siya ng mabilis hanggang sa matanaw niya ang kanilang barko sa bandang itaas na bahagi ng bundok. Pumasok siya agad sa maliit na bintana sa itaas na bahagi ng barko. Hinanap agad niya si Noah at nakita niya ito sa bandang dulo ng barko na nag-aantay sa kanyang pagbabalik. Agad siyang dumapo sa kamay nito at kinuha ni Noah ang usbong ng dahon na kanyang dala sa kanyang tuka. Natuwa si Noah at napangiti sa kanyang nakita. Magaling, mahal kong alaga, mapagkakatiwalaan ka talaga at hindi mo ko binibigo kailanman. Alam mo bang napakaganda ng hatid mong balita sa akin? Ang masayang wika ni Noah sa kalapati. Masaya ang kalapati sa kanyang ginawa, ngunit nagtataka si Noah. Nasaan si Uwak? Bakit ikaw lamang ang nagbalik? Tanong ni Noah kay Kalapati. Yumuko lang si Kalapati bilang pagtugon kay Noah. Nalungkot si Noah nang hindi kasamang nagbalik si Uwak sa kanilang barko. Samantala, hindi naman namalayan ni Uwak na dumidilim na ang paligid. Busog na busog siya at tamad na tamad na magbalik pa. Kung kaya naminghinga muna siya sa damuhan. Ah, busog na busog ako at inaantok, iiglip muna kaya ako. Mamaya na ako babalik kay Noah. Malamang naglilibot-libot pa rin naman si Kalapati eh. Ang wika ni Uwak sa kanyang sarili.
At umiglip muna ang tamad at irresponsableng si Uwak. Nagising na lamang siya sa nakasisilaw na sinag ng araw. Ah, ah, nag-umaga na pala, di ko namalayan. Gulat na gulat na wika ni Uwak. Tatayo na sana siya nang makita niyang nasa harapan niya sila Noah at ang mga kasama nito. Kumakain naman ang mga kasama niyang hayop. Lumapit sa kanya si Noah. Nanlalaki ang mata ng uwak. Ikaw na tamad at irresponsableng alaga. Wala kang inuuna kundi ang iyong kapakanan kaysa sa kapakanan ng nakararami. Hindi ka marunong magpahalaga sa tagubilin sa iyo. Ang wika ni Noah sa uwak. Hindi ka marunong magpahalaga sa responsibilidad at utos sa iyo. Dagdag pa ni Noah kay Uwak. Hindi makatingin ang uwak sa sobrang hiya. Alam niyang hindi tama ang kanyang nagawa. Labis siyang nalungkot at hindi makatingin ng maayos kay Noah at sa kanilang mga kasama. Sa sobrang kahihiyan ay lumipad palayo si Uwak at namuhay ng malayo sa mga tao at nag-iisa. Mula noon, naging mailap na si Uwak sa mga tao dahil na rin siguro sa hiya niya sa kanyang naging asal at pag-uugali. At dito nagtatapos ang ating kwento sa araw na ito. Maraming salamat mga bata sa inyong pakikinig sa ating kwento sa araw na ito. Sana'y natuto kayo at nakapulot ng magandang aral mula sa ating kwento. Para sa karagdagang mga detalye, impormasyon, video lesson at kwento, maaari niyong bisitahin at i-like ang aming Facebook page, Video Lessons by Teacher Anne Alfaro. O di man kaya ibisitahin niyo kami sa aming YouTube channel. I-search lamang ang Teacher Anne Alfaro at huwag kalimutang mag-subscribe. I-click nyo rin ang notification bell, click ang all para maging updated kayo sa mga latest videos na aking i-upload. Hanggang dito na lamang muna. See you sa ating mga susunod na talakayan at kwentuhan. Paalam po muna. Miswa po sa inyong lahat. Bye-bye!